Yung mga mami po natin na bagong panganak, mga lola, kuya, mamis, daddies, wag na po kayo maglalagay ng bigkis doon sa pusod ng bagong panganak. Kasi hindi matutuyo yung pusod nun at hindi matatanggal. Lalong magiging fresh yun. Hindi siya matutuyo. Minsan nga mangangamoy yun, babaho. Wala na tayong bigkis. Hindi to totoo yung pagka nagbigkis, magiging sexy ka kagaya ni Catriona Gray, ganyan. O kaya, ipe-prevent yung luslos. Hindi po totoo yun. Kung talagang magkakaluslos kayong hernia, kay may bigkis ka eh, hindi, eh magkakaluslos ka talaga. Yung umbilical hernia naman, iba naman pong process yun kasi yung abdominal muscles hindi pa nagde-develop, magsasara din yun at mawawala din po yun. Kaya po yung big case, wag na kayo maglalagay dun. Yung iba naglalagay pa sobrang higpit, hindi na makahinga yung baby. Ha? Wag na po yun. Kasi ang dami ko nahuhuli sa clinic ko, naka-big kiss eh. O tapos nandun yung lola, tapos mainis pa sa akin si lola. Pag sinabihan ko, nilecturean ko, ganyan, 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 ganyan. Huwag na po tayo magbibigkis sa baby, nahihirapan lang silang huminga, nabubulok lang po yung puso, tapos hindi gumagaling agad.